Dito tayo ngayon sa Butuan City, Barangay Bonbon. Dumalaw lang tayo dito para makita yung mga kababayan natin. Meron na nga tayo na dalaw ng mga pasyente dyan. Si Lola may sakit sa baga. Anyway, pinapakita ko sa inyo, ang ganda pala dito. Ang ganda-ganda, ang tahimik, ang ganda ng mga bundok, may palay, may niyog, at syempre, magbibigay din tayo ng mga tips para sa inyo. Ang tips namin ni Doc Liza, sa tingin ko, ang gusto nyo malaman na about karamihan kasi, kumakabog ang dibdib, may palpitasyon. Ako, meron din ako minsan palpitasyon, minsan kumikirot ang dibdib. Iniisip natin, ano ba to? Nakakatakot ba to? Malala ba to? Baka biglang atakihin na lang tayo, mamatay bigla. Tuturuan ko kayo ng mga tips. Yung mga nakaramdam na mabilis ang kabog ng dibdib, mabilis ang pintig, lalo na pag sa gabi, di ba, nakahiga, nararamdaman natin. Meron tayong mga tips para malaman kung masama ito o hindi. Ngayon, kung kayo ay may sakit sa puso, heart enlargement, kung habang kumakabog yung dibdib, parang mawawala ng malay, parang magko-collapse, yon hindi magandang senyales. Kung nahihilo-hilo, kailangan din bantayan. Kung ang kabog ng dibdib nyo ay masyado mabilis, talagang tug, dug, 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 yung sobrang bilis, hindi rin yun maganda. Merong mga sakit na tinatawag din dyan. Ang test na papagawa natin, papagawa natin kayo ng ECG para malaman yung tibok ng puso. Papagawan din natin ng 2D echo, ultrasound ng puso para makita kung ano kondisyon ng puso, normal ba, malaki ba. At papagawan din natin ng thyroid test kasi yung kabog ng dibdib, minsan sakit ng dibdib dahil din sa hyperthyroid. Anong mga sakit na binabantayan natin? Unang-una, kung malakas ang kabog ng dibdib, pwedeng may mitral valve prolapse. Baka ngayon nyo palang narinig yan, pero 2% ng Pilipino may mitral valve prolapse. Actually, ako meron akong mitral valve prolapse. Kung may ganitong sakit, hindi naman delikado pero makabog ang dibdib. May gamot tayo binibigay dyan. Meron ding sakit na arrhythmia, abnormal yung tibok. May sakit na heart failure, malakas din ang kabog ng dibdib. Papacheck tayo sa cardiologist. Isa rin cause ng pagkabog ng dibdib, goiter, tulad na sinabi ko. Pag nilalagnat, bibilis din ang tibok ng dibdib. At mamaya si Doc Liza magbibigay ng tips sa anemic o kulang sa dugo. Sa Pilipinas, sa mga Pilipino, ang daming anemic. Sa mga kababaihan, almost 40% eh. Sa mga buntis, pwede rin maging anemic. So, pag ang pagiging anemic, kulang sa dugo, nagko-cause din ng bilis ng tibok ng puso. Kasi kulang ang dugo mo, kulang ang oxygen, nahihirapan yung katawan mo, kulang. Kaya gagawin ng puso, bibilisan niya.
Pero ito yung mga sakit na ginagamot. Meron namang dahilan ng kabog ng dibdib na or malakas yung pintig na hindi naman delikado. Ha? Ano to? Palagay natin. Nakita mo yung boyfriend mo, nakita mo yung girlfriend mo, <laughs> kinabahan ka. So, okay lang yung kakabog talaga dibdib mo. O magsasalita ka sa maraming tao, kinakabahan ka, pwede rin yon. Meron ka iniisip, na-stress ka lagi, pwede rin kumabog ang dibdib. Pero dapat nawawala din yung kabog ng dibdib pag nawala na yung stress. So binigay ko na sa inyo yung mga tips. Ha? Anong gagawin natin kung malakas ang kabog ng dibdib, lalo na kung sobrang bilis? Unang-una, kailangan <laughs> mag-relax. Parang ganito, ha? Mag-isip ka ng bagay na magpaparelax kasi ang utak nyo ang nagpapabilis ng tibok ng puso. Okay, tutuloy lang natin, Doc Lisa. At meron pa tayong tips para sa kabog ng dibdib. Siyempre, hihinga ng malalim, deep breathing, slow breathing, paparelax din natin yung utak natin. At yung mga mabilis talaga ang kabog ng dibdib, merong mga tips eh. Yung parang, yung iba parang inuubo. <coughs> Pag inuubo mo, minsan yung abnormal rhythm bumabalik sa normal. Emergency yon. Meron naman iba yung pinipigil yung hininga. Pinipigil yung hininga, parang mga vagal reflex yan. Napapa-normal din yung tibok ng puso. Siyempre, meron din mga tableta tulad ng metoprolol, 50 mg, 1/2 tablet, 1 tablet, nakakatulong din sa kabog ng dibdib. Plus, iiwas tayo sa kape, soft drinks, energy drinks, tea. May mga caffeine yan eh, papabilis ng tibok niyan ng puso. So, ayaw din natin yan, iwas tayo dyan. At ilalabas din natin yung sama ng loob para mabawasan yung stress. Si Doc Lisa, meron naman po ibibigay ng mga tips sa inyo, ha? Ito, bigay natin yung mic kay Doc Lisa habang pinapakita natin. Yan, dami nanonood. Sensya na po, may tumawag lang kanina eh. O, sige, Doc Lisa.
Yes. Napakaganda po nitong lugar, Barangay Bonbon, Butuan City. Ang topic ko po ngayong araw na ito, operasyon at anemia o yung kulang sa dugo. Bago tayo operahan, merong tinatawag na cardiopulmonary clearance, kung saan ang isang cardiologist o doktor sa puso ay kailangang i-clear. Ibig sabihin, clear kayo sa lahat ng test at check-up. At minsan sa mga ibang may sakit naman sa lungs o sa baga, kailangan ding dumaan sa kanilang pulmonologist. Kaya ang tawag dito ay cardiopulmonary clearance.
Nire-request o ginagawa ng doktor yung mga basic na check-up katulad ng check-up sa dugo, yung CBC, ilang blood test, ihi, x-ray, ECG, at kung merong hindi normal dun sa mga resulta nito, kailangan mo nang gamutin at isaayos. Isa sa pinakamadalas makita na problema ng mga Pinoy ay yun ngang anemia o kulang sa dugo. Kaya kung ang inyong operasyon ay tinatawag na scheduled operation na pwedeng makapaghintay, paghandaan natin to at ayusin natin ito. Pero kung emergency operation naman ang gagawin sa inyo at hindi na makakahintay, kailangan nating humingi ng dugo sa Philippine National Red Cross or sa blood bank ng inyong ospital. Magastos po ang test para dun sa dugo na hihingin ninyo. Hindi po binabayaran yung dugo, but kailangan pong itest yung dugo na safe isalin sa inyo. Around mga 1,600 kada bag ang igagayak ninyo. So kung mas maraming dugo, mas anemic kayo, ang kailangan ninyo, mas malaki yung magagastos natin. So dyan pa lang nagsisimula na yung gastusin. Bakit nagkakaroon ng anemia? Ito yung kakulangan sa isang dahilan, kulang sa iron. Kasi ang iron kailangan sa paggawa ng RBC o yung pula ng dugo. Ang pula ng dugo ang siya namang nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Kapag kulang tayo ng oxygen, mas mahina ang ating katawan, tsaka parang hapo or pagod. Alam nyo ba na yung mga bansa dito sa Asia, nakita nga nila maraming anemic kasi nga yung kinakain nating kanin, katulad ditong tanim sa likod natin ngayon, ayan, namumunga na, medyo kulang sa iron. Saan natin pwedeng kunin yung iron sa ating pagkain? Unang-una, kumain tayo ng mas maraming atay, pula ng itlog, yung mga shellfishes o yung may mga shell, katulad ng halaan, tulya, talaba, dilis, alamang, syempre dun sa karne, sa baboy, sa mga poultry. Kasi yung baboy, karne, poultry, katulad ng manok, pato, yan yung nagko-contain ng mga heme iron o yun yung mas naa-absorb na klase ng iron. Ngayon, kailangan din natin kumain mga pagkaing mayaman sa vitamin C para mas ma-absorb yung iron na kinain natin. Ano naman yung mga pagkaing mayaman sa iron? Yung mga pagkaing mayaman sa vitamin C para ma-absorb ang iron. Ang example po nito, papayang hinog, yung mga citrus fruits katulad ng kalamansi, dalandan, dayap, kamatis, hilaw na repolyo, okra, bayabas, mangga, berdeng sili, singkamas at pakwan. Isama na rin po natin bukod dun sa mga ooperahan ay yung mga ina na nagdadalang tao or yung buntis. Kasi kapag hunang anak, malaki din ang pangangailangan sa dugo or kakulangan, nagiging kulang sa dugo yung ina. So ngayon po, para matuloy yung ating operation, Paghandaan natin at i-check yung ating blood sa CBC, nakikita po kung anemic tayo or hindi. So yan yung mga tips natin mula dito sa Barangay Bonbon, Butuan City. Yes, Doc Willie?
Yes, Doc Liza, explain mo nga konti. Anong nakita natin? Ang ganda nitong paligid natin eh.
Yes. Nasa likod po natin, may tanim tayong mga palay na mumunga na po. Malapit na nilang anihin. Doon naman kanina merong kalabaw. Ayun, nandun na sa ilalim ng puno. Tapos napakaganda po nitong bundok sa likuran natin. Hindi ko lang po naitanong ano yung pangalan ng bundok sa likuran natin. At marami ring puno ng saging dito.
Yes.
Yan, ito po yung basketballan sa Barangay Bonbon.
Ito, basketballan nila. And ang dami nanonood sa atin, Doc Liza.
Yes.
Yan, okay. So, at least nagbigay tayo ng mga tips para sa kabog sa dibdib, plus sa anemic, kasi kailangan natin makontrol yan. Nakakainis yung laging kumakabog yung dibdib eh. Dapat relax lang, ayaw mo masyado mabilis. Eh, mamaya biglang tumigil eh. <laughs> Diba? Meron ngang isang pag-aaral lang sabi, ang tibok ng puso ng bawat tao ay 3 billion heartbeats eh. 3 billion. So, 3 billion, mga 70 years old yan eh, at 70 beats per minute. So, pag naubos <laughs> natin yung 3 billion heartbeats, eh, wala na, hindi na titibok. Kaya yung iba sinasabi na pag mas mabagal yung tibok ng puso, mga 60, mas relax, mas mahaba yung buhay na save mo yung 3 billion heartbeats. Isa yun sa mga pinag-aaralan nilang theory. Tapos yung mga tips din ni Doc Liza, napakaganda din. So sana nakatulong tong tips natin. Andito tayo sa Butuan City. Masasabi ko lang, ang ganda-ganda talaga ng Pilipinas. Di ba, Doc Liza? Sobra ganda. Lahat na napuntahan namin, ang ganda-ganda, babait ng mga tao, ang yaman-yaman, kompletong-kompleto, oh, lahat ng natural resources. Dapat talaga lang ay gamitin natin, alagaan natin, at kung ano matutulong natin, kami naman bilang doktor, puro libreng tips, libreng tulong para sa inyo at dinadalaw natin mga kababayan natin. God bless po. Salamat sa pag-like, salamat sa pag-share. Live kami from Butuan City, Agusan del Norte.